Ayan guys, ito yung Malolos Crossing, Bulacan. Baha. Ayan siya. Almost stranded na yung ibang mga sasakyan kasi itong side na to, hindi siya passable. Dadaan ka doon sa may bandang taas. Wala tayong choice kundi maglakad, guys. Try nating makaraan, guys. Pero malalim talaga, guys, oh. Not passable na to sa mga all vehicles na nagdadaan. Doon lang siya. Hanggang tuhod na siya, guys, ang baha. Dito yan sa Malolos Crossing. Kailangan mo magtaas ng iyong pants para makaraan. Oh my God. Ayan o, yung bus. Hindi na kaya. Hanggang hips na siya, guys. Oh. Medyo malalim na.